Ito kami sa Solaire. <laughs> Sinundo, sinundo. Ang daming bodyguard.
Nag-enjoy po ba kayo?
Ang dami mong bodyguard, oh. <laughs> Ito kami sa Solaire. Casino. Nagkasino kami, talo. <laughs> Talo na kami. Uwing talunan. Ito sa Solaire. Ulan, ulan. Ara, okay lang, okay lang. Hindi na masyado. Solaire Hotel. Ay, sorry, sorry. O, saan tayo? Saan tayo? Mali yung daan natin, sila Jay, oh. Ha? Baka mawala tayo, Jay. Alam mo? Ay. Solaire.
Ito si DJ.
Ha?
DJ, kuya.
Akala ko doon tumawid.
Ayun, eh, bako, bako.
Hindi yun, eh.
Hindi ako masunod eh.
Oh, <laughs> sabi ko, tumawid na, di ka tumawid, ha? Ganun. Akala ko nga susunod tayo dun eh. Asan na? Baka mawala tayo.
Eh?
Alam mo?
Oo.
Yan, mga kaibigan. Nawawala na kami. Hindi kami taga rito sa Solaire eh. Talo naman. <laughs> Akala ko yung tumawid na yun si ano,
Yun na nga eh. Dalawa din eh.
Oo, dalawa na.
Yung uniform, parehas.
Sabi ko baka tayo dumiretso.
Kaya nga eh.
Wala tayo. <laughs> Ah.
Kiting, ano ka, ano?
Buti na lang, nakatadya si Titing. Ang problema, naiwan na tayo.